sobrang importante ng video or topic na pag-uusapan natin ngayon. Dahil recently mga utol, ito yung kadalasang na-encounter po natin sa ating one-on-one -on -one coaching. Yung kung paano kung halimbawang ang partner mo, taong mahal mo, ex specifically, ay nagpupulbak na. Dahan-dahan, taong mahal mo ay unti-unti nang lumalayo sa'yo at iniiwasan ka. Mga utol, ito po ay talaga nakakatakot. And in fact, pag ito po ay nararanasan natin, talagang kumbaga hindi natin alam ang gagawin. Tayo po ay freeze at talagang natotroma. Dito tayo nagkakaproblema dahil nauunahan po tayo ng sakit o takot. Negative thoughts mga utol na sadyang nagbibigay sa atin ng pakiramdam na mawalan talaga ng hopes o pag-asa. Absolutely napakahirap nito mga utol dahil ito yung mga panahon na naaalala o nare-recall mo kasi yung mga times na kayo pa ay okay. Meron mga situation dyan na okay pa kayo, nag-uusap po kayo. Kinakausap ka pa niya talaga ng positive, binibigyan ka pa niya ng pag-asa o pinaparanas pa niya sa iyo yung care at pagmamahal. And then bigla-biglang ito po ay mararanasan mo. Napakahirap mga utol, nakakalito, napakasakit. Yun nga eh, yung binigyan ka ng pag-asa and then biglang cold, silent, paliwala ka. Takot and confusion kasi ang ma-experience natin pag ito po ay nangyayari. Sang katutak na katanungan, ano ba ang ginawa ko? Nagkamali ba ako? Saan ba ako banda na lito? Saan ba ako banda nagkagulo? Saan ba ako nagkamali? Dahil sa mga ilang bagay na to mga utol, dito tayo nasisira. Dahil pag ito po ay na-experience natin, yun nga pong nawawalan tayo ng hope, nagkakamali na tayo, nape-pressure na tayo mga utol. Nandyan yung sisitahin na natin siya or even susumbatan or aawayin. Pero sa mga tinuturo ko nga, even sa mga previous video natin, hindi mo naman kailangan i-absorb ito mga utol. Kailangan lang po natin maging kalmado. Dahil sa totoo lang, yun talaga ang paraan mga kapatid. Hindi ka dapat bumitaw sa value mo, hindi ka dapat bumitaw sa focus mo. Pagkayan kasi ang nangyari mga kapatid, hindi lang sa matutulungan ka o lalaki yung chances na magbago ang takbo o isip niya mga utol, it will also protect yung self-respect, value at perception niya sa iyo mga utol. Pagka kasi ka o sabihin na natin bumitaw ka doon mga kapatid, makikita niya yon as a way para i-manipulate ka. Isa pa, liliit nga po at you will only cheapen yourself. Remember lang mga utol, today kasi is ituturo natin kung dapat mong gawin. Actually, para tayo nagpa-coach kung itong video na to ay may encounter at papanoorin po natin. But unang-una mga utol, hindi naman porkit ito po ay nangyayari, ay baliwala ka na, basura ka na. Sometimes nga po mga kapatid, hindi naman talaga tayo yung dahilan kung bakit ito po ay nagaganap. Minsan nga, wala tayong kinalaman doon. Kaya bago tayo magpanik mga utol, mag-isip po muna tayo na maigi. But anyway, napakarami kasing pwedeng maging dahilan. Nakoconfuse siya, busy lang siya kung anong ano. But kung ano man yan mga kapatid, whatever the reason is, ang sagot yan mga utol, kung ano ang magiging approach mo. Yun ang magbibigay ng lunas, yun ang magbibigay ng difference. Well utol, mga dapat mong gawin. Number one, wag mong ibibigay yung expectation niya. Kaya nga po tinuturo natin yung silence, yung wala kang dapat gawin. Mag acting ka, huwag mo iparamdam na apektado ka kasi pagka mo yan mga utol hindi lang sa mawawalan ka ng halaga pero mabubus mo pa yung kanyang ego makikita niya to as a way para i-manipulate kanya hindi niya kasi makikita yung halaga mo mga utol pag ito po ay patuloy nating kukontrahin for example hahabulin mo siya for example ibibigay mo mga utol yung expectations niya sa'yo katulad nga po ng pagbeg, pagplead, pagluhod lahat ng ito mga utol o pakiusap sa kanya ay magpapabagsak sa atin iwasan po natin yan ang totoo kasi mga utol pag ang isang tao ay gumagawa niyan sa atin unti-unting lumalayo nag-ghosting o ini-ignore tayo o binabasura alam natin na hindi po pwedeng emotionally okay siya. Pwedeng siya po ay confused, disturbed, o nagkakaroon din po ng emotional struggles. Ang mangyayari nito mga utol, since siya nga po ay parang doubt sa kanyang ginagawa o hindi sure, tayo ang magbibigay ng confirmation niyan. Kasi pag hinabol mo mga utol, lalo lang siyang maniniwala dun sa kanyang pagdududa sa iyo. Mali po yun, mga kapatid. Ang kailangan mong gawin ay wag nga pong ibigay yung expectations niya para matriple at dumoble yung kanyang thoughts sa kanyang pagdududa. Meaning, lalo po siyang malilito sa mararamdaman. Lalo po siyang mapapaisip sa makikita niya sa iyo. Kadalasan kasi by nature, ito po yung mga nagbibigay talaga sa atin ng takot. Emotionally, dito tayo nagpapanik. Pagka halimbawa ang pinaramdam mo sa kanya na hindi ka bibigay doon, hindi ka mababaliw or even iikot-ikot sa paligid niya o habol habol mga utol, magkakaroon po siya ng pagkakataon para i-question yung sarili niya o yung ginagawa niya iyo. Instead nga po na pagkahinabol mo, tataas lang yung ego niya in pride. Lalo niya makikita na dito ka lang at nandun nga po siya sa ibabaw. Pagka ito po ay na-experience natin, lagi natin tatandaan yung babanggitin ko ngayon, the backward law mga utol. Ito po ay famous ni noon doon sa tinatawag na the law of reverse effort or simply the law of reverse attraction. Maraming beses ko nang ginagamit ito mga utol. And it's so happy na marami pong nagsasucceed at natutulungan ng law na to. Ito kasi ay isang powerful na law. Kung saan na magdadala talaga dito, is yung mga bagay na kaya natin kontrolin. Imagination mga kapatid. Kasi kung hindi mo kayang ishift yung nararamdaman mo, most likely talaga magfe fail ka at papalpak ka along the way. Pero kung kaya mong ishift at kaya mo mag-imagine mga utol, lalong-lalong na sa ikabubuti mo, para sa ikabubuti ng ginagawa mo mga utol, ay siguradong magsasaksid ka kahit na siya nga po ay parang lumalayo sa iyo. Kahit sino kasi mga utol, even for example ex mo o yung taong gumagawa na lumalayo sa iyo mga utol, siguradong magkakaroon ng impact pagkahalimbawang hindi mo na po ito pinaparamdam sa kanya. Kung inalis mo na yan, hindi mo na pinapakita sa kanya, or literally hindi ka na nagpaparamdam, siguradong sigurado po ako na manonotice po niya ito agad-agad. At pag ito po ay hindi mo na po ginagawa sa kanya, makukol mo yung attention immediately. Immediately mga utol, ikaw po ay magiging valuable. At dahil nga po kayo po ay nawawala na o bibihira na, nagiging rare ka. At pagka rare ka mga utol, importante at attractive yun. Siyempre po mga utol, para lalo ka magsaksid habang kayo po ay nawawala, kailangan baguhin mo rin yung mga bagay-bagay sa Kailangan mabalitaan, maramdaman, or even makita po niya sa kanya mga mata na patuloy pa rin po kayo nagsasaksid. Ika nga, nababago mo, naa-upgrade mo, o nale-level up mo yung karakter mo. Kasi naturalmente, mga utol, naaabangan niya yung pag mo or even yung paghabol mo sa kanya. Kung ikaw ay malulungkot at patuloy nga pong magiging depressed, lalo po niyang mararamdaman na siya po ay mas angat sa atin huwag nyo pong papayagan yon. Ika nga, hindi mo kailangan magpadala or maapektuan sa mga gagawin niya sa iyo, mga utol. Of course, hindi ito madaling gawin, pero kailangan mo pong itago. Kailangan hindi mo ito iparamdam sa kanya at mas mag-focus nga tayo sa development or pag-level up. Kung kayo po ay magta-transform agad-agad, mga utol, ma-achieve yung mga bagay na gusto mong abutin, physically, mentally, and emotionally, mas magtatagumpay ka at mas makukuha mo agad ang attention niya. Paramdam mo na nagpa-function ka pa rin as a person kahit ginagawa po niya ito sa iyo.